Gwapo talaga, Diyos ko. Ah, napakagwapo ko sa akin talaga. May gustong babae sa akin, ang dami. Gwapo ko, Diyos ko, napaka-solid. Ah, mamala. Ay, sige na, may tumatawag. Hello? Nasaan kayo, ha? Nandito ako sa sasakyan. Nagpapalamig ako. Oh, sige, sige, sige. Papabawa muna ako. Ay. Wala na akong ginawa, tatambay.
Ba, natin. Nano?
Ikaw meron na pinggan?
Ali po, kay bot, karangan mo, papanwasan mo lang ang pinggan.
Nagluto na ka?
Ali pa. Bakit?
Oy, go. Thank you, ha, may malas na ka.
Uwa, nandiyan pa eh.
Ang oras.
Mga eight thirty.
O na, may pinakanyan.
Ba, bisita yan yung palmurame, ikaw.
Bisita ko gini.
O, ikaw, may nasa na ka.
Menesya pa mo, blam, tatakap, andungusan ta. Bakit?
May nasa na ko yan.
Uy, ikaw, ano ka ba kanyang balaman yun? Ikaw magsalita ganing.
Ay, ating kong dalang manok.
Tayo.
Tayo, tayo, may luto mo.
Ayun dyan lang manok.
twenty lang kilo.
twenty kilo.
Bakarkan.
Karakal da, nano mo rin twenty kilos?
Ating kong datang bisita.
Nino ang bisita mo?
Kay Dingdong Dastes.
Dandin disdos dastes, nino ito?
Uy, gay. I Bong na, Bong
Sino?
Kasanting na pala yung kaya na, yung sakyan na.
Navarro.
Ano? Navarro?
Ay, ini ba, blam, blam siga, siga ya kening lugar ni.
Wala kayo. Uh, kasanting yung sakyan na.
Oh, lemay saken na, oh.
Wo, ali, yami gibanti kay parman ini.
Kaya, kaya kaya saken ta?
Oo.
Sorrento
O, makasigurado kang kaya kaya saken.
Santa Fe pala, Santa Fe.
Santa Fe pa mo, oh.
Oh.
Indam niya mo ite.
Eh, balo ka, kuya, parang nga.
Pa, kaya kaya na, naman balong kaya kaya.
At kaya kayo na eh.
Balo.
Siyempre, tat tatambay kayo mo gan.
Kaya kaya pala ini. O, pasensya na ka na eh. May nalakad kayong tindahan kayo ni Mang Kanor.
Oo. Okay mo kaya ka.
Ah, wala. Oo, sige. Walang problema ito.
Namburi mo ulam, pagluto da ko.
Ay, lechon.
Lechon.
Yun. Okay, boss.
Lechon.
Ay, yung panggas mo na eh.
O, ita, ita. Unang, di naman na limang dalar
Pasensya na ka.
Ah,
kaya.
Panggas.
Limandala.
Panggas.
o, yung panggas mo.
Oo, sige.
Namburi mo pang ulam, lechon.
Bako.
Baka.
Baka?
Damulag.
Damulag.
Manok.
Manok.
Bibi.
Bibi. O, nano ang pangaluto?
Ah. Uh, ne, itang manok.
O, itang manok.
Kargareto.
Kaldereta.
Itang bako.
Tambaka.
Lechon me.
Lechon.
Itang babi. Karkari me.
Kargere.
Itang gay, oh, nanasita.
Tama no.
Manok.
O. Barbecue.
Oh, barbecue.
Barbecue. O.
O, tala na.
Wala na.
Saan na kumukukin?
O ngayon, imaking gawa mo.
E wari, ika mamita kitang ulam ne.
Oh.
O, di na kalimandalan. Munta ka palengke.
Hmm.
Salwan mo at hanggang sinabi mo, ay magbalik ka ganin eh.
O kita pa niya ko.
Tampan niya lingkok.
Ay, ay, ay.
Amo, explain kaya mama sa les eh. Beyo kang boss, beyo kang boss.
Meron dalan, meron dalan.
Amo.
Paano ini?
Oh.
Ba, ba.
Oh.
Tama mo gayo. Amo gayo kapri.
Oh, may binuga na katamong mangga oh. Nainipatan niya babo oh.
Yata kapri keni eh.
Eh, Oh, yan ha. Oh. Orente pera.
Oh.
Kaya hanggang sinabi mong paluto mo, oh, salwan mo keng palengke, soft drinks.
Wow.
Ngayon, isali ka keng palengke, total ating karing sa akin, ika na rin magluto, pakanan mo kami, uli kami bisita mo, taksya po!
Hoy, kaya kabi, kaya kabisa to kaya.
Kaya akong mabulok. Aligo, ikanam.
Ano yung bisa to ki?
Oh, cut.